Mga pre, eto na. Ang Indiana Pacers, isang panalo na lang sana para makatabla ulit sa serye. Pero may matindi tayong problema, si Tyrese Haliburton. Ang utak ng opensa, ang leader ng Pacers, injured. At hindi basta pilay ito, mukhang seryoso at baka hindi siya makalaro sa Game six. Unang quarter pa lang ng Game five, napansin na natin, may kakaiba kay Haliburton habang umaatake. Bigla siyang napahawak sa kanang binti niya. Di man siya sumigaw o bumagsak, halatang masakit. Umalis muna siya saglit, nagpunta sa locker room, pagbalik niya, may wrap na yung binti niya. Oo, bumalik siya sa laro, pero ibang Haliburton ang nakita natin. Hindi yung agresibo, hindi yung buo ang kumpiyansa. Para lang siya nandun para dumaan ng bola, pero hindi para umatake. zero out of six sa field goal attempts, lahat ng puntos niya, free throws lang. Ngayon, sabi ng Pacers staff, posible raw na may strain o pilay sa right calf ni Haliburton. Susuriin pa ng M R I, pero ang tanong, makakalaro ba siya sa Game six? Walang kasiguraduhan. Game time decision. Ibig sabihin, sa mismong araw lang ng laban malalaman kung kaya niya o hindi. At kung hindi siya makalaro, malaking kawalan yan para sa Pacers. Ang pwedeng ipalit, si T J McConnell. Ayos naman si McConnell, palaban, may hustle, may puso. Sa Game five nga, siya ang bumuhay sa Pacers na makarally sila galing sa eighteen point deficit. Pero finals to, iba ang bigat ng bawat possession. Ito ang una't kaisa isang beses ngayong playoff na naungusan ang Pacers sa serye. Hindi sila nahuli laban sa Bucks, Cavs o Knicks. Pero ngayon, three two na ang lamang ng O K C. Isa na lang ang kailangan nilang panalo para sa kampyonato. At ang Pacers, kailangan nilang manalo sa Game six sa Indiana at Game seven sa O K C. Parang tinaya mo na ang buong season sa dalawang gabi. At ang problema, hindi mo alam kung makakasama pa ang pinakamagaling mong player. Pero ito ang totoo. Si Haliburton, kahit pilay, kahit hirap, gusto pa rin maglaro. Ang sabi niya, kung kaya niyang tumayo, gusto niyang lumaban. Hindi raw siya papayag basta-basta na mawawala sa finals. Ganun kalupit ang puso ng isang tunay na baller. Kahit masakit, kahit may duda, basta may laban, susubukan. Pero minsan, kahit anong tapang mo, may limitasyon pa rin ang katawan. Kaya habang papalapit ang Game six, lahat ng mata nasa kanya. At ang tanong, lalaban pa ba si Haliburton o tapos na ang laban ng Pacers? Kayo mga pre, anong tingin nyo? Makakabalik pa ba si Haliburton? O wawakasan na ng Thunder ang finals sa Game six?